Hi guys! Itong buhok ko na to na may kulay, ito ang nagsisilbi ng <laughs> kayamanan ko. Paano ba naman? Ang sabi nila, mayaman daw ako kasi may kulay ang buhok. Mm-hmm. Kaya kayo dyan, mayaman kayo, wag na <laughs> kayo magpakulay ng buhok para hindi mahalata. Oh. Ako na wala naman akong kayamanan. Hmm. Ito ang kayamanan ko. <laughs> Kasi hindi ako masasabi na mayaman kung hindi kung walang kulay ang buhok ko. Hmm. Ayan. Kaya maganda pala pag may pera ka, huwag ka na magpakulay. <laughs> Para hindi mahalata. Lagi nilang iniisip na pag may kulay, mayaman. May pangkulay din naman na mura eh. Mayroon ding mahal. Ikaw, ikaw ba naman kung wala kang pera, bakit pipiliin mo yung mahal? Hmm. May mahal, may mura. May pangmahirap, mayroong pangmayaman. Kaya doon tayo sa, dahil mahirap lang ako, doon tayo sa mura. <laughs> Ayan, yung buhok ko na yan. Ito ang kayamanan ko. Kasi dito ako napagkamalang mayaman. <laughs> Bye guys!